Samantala, nalubog sa baha ang ilang bahagi ng Navotas matapos masira ang floodgate sa lugar. Nangangamba tuloy ang mga residente na lumala ang baha kapag nandyan na ang La Niña o kaya'y bumagyo. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Hating gabi na pero busy pa rin ang pamilya Morales maglimas ng tubig sa kanilang bahay sa Barangay Tanza uno sa Navotas. Yan ay matapos pasukin ng baha ang kanilang bahay nitong mga nakaraang araw.
Agad dito kaya nilagyan namin ito ng sako para di
Nasira raw kasi ang floodgate malapit sa kanila nang dumaan ang isang barge. Di rin daw nakatulong ang high tide.
mababa na itong bahay namin. Kumbaga yung water level, pasok pa sa ano sa level ng bahay namin kaya may kumakatas pa sa lupa. Kaya nililimas pa po namin papalabas.
Kaya naman, sinamantala ng kanyang pamilya ang low tide para makapaglinis kahit papaano. Pero nakastandby pa rin daw ang mga sandbag sa kanilang pinto sakaling tumaas ulit ang tubig. Nangangamba kasi silang bahain ulit lalo't umiiral ang habagat.
Pag sumabay yung habagat tapos yung pag high tide, talagang lulubugin na kami, baka kalahati ng bahay na namin ang lubugin. Mas mahihirapan na po kami.
May ilang negosyo namang nagbukas na lang ulit nang humupa ang tubig sa kanilang lugar. Kagaya ng milk tea house ni Jasmine na halos isang linggo raw nagsara.
Hindi sila makabili kasi po baha eh. Mahina po ang benta, <laughs> hindi na po talaga makausad. Kaya kung talaga magpapatuloy po yan, eh <laughs> baka malugi-lugi tayo, <laughs> ganun syempre po.
Kaya naman laking perwisyo raw sa kanyang negosyo kung bumaha ulit. Ang mga tanod ng barangay naman, minomonitor ang kanilang kalendaryo kung anong oras mag-high tide sa kanilang lugar.
Ah, bali po, tataas po ang tubig niya mga bandang alas dos po ng hapon, alas dos, ele-, ah, bali to eleven po ng hapon, one point seven po siya. Eh, sa ngayon po, umaabot po yung iba ng binti, may tuhod.
Tiniyak ng barangay na agad silang nagbibigay babala sa mga residente na lumikas kapag tumaas ng malala ang tubig sa kanilang lugar. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.